Okay, magandang umaga mga kabingwit. Ngayon po eh, tetestingin natin itong ating bagong order na dating na braid fishing line pantiksay po. Set po natin siya. Bale itong braid na to guys, nabili ko. Ah, medyo maliit lang siya pero pwede naman po siya sa ano, tilapia. Nagtanong na rin po ako dun sa kaibigan ko po na expert sa mga fishing line na ganito. Pwede daw po siya. Ngayon tatry po natin. Dito guys, dahil wala na akong P V C na mapagkukunan, kumuha na lang ako dun sa panlagay sa ano, silicone sa may bintana. Ito po yun yung pinandidikit. Kinuha ko lang po yung nilagay niya. Yan po. Try natin siya guys. Di maamin. Bale itong nabili ko na fishing line na to guys. Ano to? Ah, uh, ilang kulay to? Multiple ano to eh. Color. Halo-halo siya. Bale susubukan ko po niyang bukas to. Kung matibay siya. Pero mukha naman pong matibay ito kasi ano po siya? Times eight. Times eight number one. three hundred meters. Ayun, matibay po siya oh. Ninil cutter ko ayaw maano. Hindi ko basta-basta ma-nail cutter. Yan, pasensya na po kayo kung medyo maingay yung ating video. Dahil po sa blower na gamit natin. Ayan po, patayin ko po muna. Yes. At dahil gun ban nga po pala ngayon, hindi po basta-basta tayo makakapamaril ng mga isda. Kasi hinuhuli po talaga sa mga checkpoint. Eh, meron makapag-tip po sa akin dun sa lugar dito sa amin na merong spot na pwedeng-pwedeng paniksayan kahit may gun ban.
Di bali bukas po niyan, pupuntahan ko doon. Malayo daw po sa mga kabahayan. Hindi basta-basta mapupuntahan ng mga pulis. Kasi kung para sa akin lang naman guys, kahit hindi na isama sa gun ban to, kasi binabaril lang naman nating mga naniniksay. Mga isda lang naman po. Mga pang-ulam. No, ganun lang naman po yung binabaril natin. Di naman po tayo bumabaril ng mga ano, hayop, tao. Di ba po? Ang binabaril lang natin ay isda. Dapat hindi na na sinama sa ano, gun ban. Kawawa naman tayo mga naniniksay. May stock yung mga laruan natin. Nasisira lang. Guys ha. Pasensya nyo na, medyo madilim ang ating video. Gabi na kasi guys eh. Yan po yan. Sana hindi na matanggal. <coughs> Bale itong in-order ko na po na, na to, braided fishing line na to. Ah, nung ano ko pa po in-order to, nung September twelve. September twelve. Tapos dumating po siya kanina, September sixteen. Bale saglit lang po siya, four days. Pero sabi po nung sa may ano, sa, sa seller, sa seller nito, seven days po to seven days to ten days bago siya dumating. Eh nakiusap po ako na ano, yung sana dumating agad sa araw ng linggo. Kasi kapag linggo po, doon na talaga yung talagang day off natin, mga tatrabaho. Linggo lang tayo pwede. Ayun, sa awa ng Diyos, dumating po siya kanina. Bale, tanghali pa lang po, dumating na. Pina, pinabunuan ko na lang po dun sa amin. Nga pala guys, hindi pa ako eksperto sa ano, sa mga ganitong pagtatali.
Ayan guys. Yan. Dito ko na lang po siya lalagay. Sana mat-, hindi po siya maano, matibay po siya bukas. Para meron na po tayong pangulam. Para mabigyan ko na po yung mga kaibigan ko doon na nanghihingi ng tilapia. Ayan guys, tali ko muna. Matibay na po ito. Pwede na po talaga ito pang tilapia. Kasi yung ilog po sa amin, mga tilapia lang po yung mga halos. May bulig po, madalang. May hito naman po. Mahirap naman barilin. Kaya saktong-sakto na po ito. Hindi ko po alam kung gaano kakapal to. Pero sa tingin ko makapal po ito. May kulay yellow, kulay orange, kulay blue, kulay violet, kulay green. Ang dami po niyang kulay. Bali ano po siyang kulay. Lima po ata. Medyo habaan ko po muna yung kukunin kong tans braided. Kasi nung nakaraan po, meron akong ginamit na tali po. Kaya kukunin ko po. Ito po yung ginamit ko na tali nung nakarang linggo po.
Nakita ko lang po sa bahay namin to. Hiningi ko lang, hiningi ko lang po ito. Ano po siya eh? Yung sa ano po ata, pantahi. Pantahi sa sapatos o pantahi, opo, sapatos po ata. Ayan po. Pag ginilaw siya, nababatak po siya. Nagbabounce. Tinry ko po. Sakto. Pagsipat ko pong ganun, may malaking tilapiyang nakalutang. Malaki po yun. Kala ko nga po, makukuha ko na eh. Pagkabaril ko po, ayun. Pati po yung ano, pati po yung sima, dinala, naputol. Kaya nakaisang putok lang po ako nun. Hindi na po ako nakahuling isda nun, wala akong pangulam po nun, kami nun. Kaya nag-order na po ako nito. Ito po. Ito. Ayan. Sa tingin ko medyo mahaba naman na po ito. Siguro, sabi po kasi nung iba, maganda daw po yung ganito, yung medyo manipis. Yung takbo po ng bala, ano, smooth. Smooth daw po yung takbo ng bala. Maganda yung takbo niya. Mabilis. Pwedeng pwede po sa pang long range yan. Ayan, medyo nakakuha na po tayo ng ano, medyo marami. Hindi ko po alam kung ilang meters eh. Kada kulay po nito, ten meters daw. Eh, bale three hundred meters po ito. Siguro, tingin ko pwede na po ito. Ayan po. Mukha lang pong hindi matibay, pero matibay po talaga ito. Kasi kanina po, meron na kaming case ng Red Horse dito na may bote, walang laman. Tinali ko po siya, tsaka ko po inangat-angat yung ano, yung case. Umangat po siya. Tibay po siya. And tapos subukan po natin ilagay. Para po may pangulam na bukas.
Guys, lalagay lang natin. Tignan natin kung may laman pa yung ano natin. Bali araw-araw, chinecheck ko to kung may laman. Kasi hindi po nagagamit eh. Lingguhan lang po siya nagagamit. May laman po siya. Bali nagpakarga na rin po ako kanina ng C O two kanina sa amin. Bago po ako umalis sa trabaho, papasok sa trabaho, inabilin ko na po na ano na kargahan yung tangki ko ng C O two. Para po bukas, ready na po. Ito lang po talaga ang libangan ko kapag araw po ng ano, linggo. Ay, yung pag ano po, pag paniniksay. Dati po kasi, namimingwit lang po ako dati. Nung alam, hindi ko pa po alam na walang, na pwede palang mamingwit dito. Pwede palang mamingwit. Doon lang po ako namingwit. Nag-try po ako mamingwit. Kaya doon ko lang po nalaman na pwede po pala mangisda dito. Eh, hindi ko nakalapat yung ano niya. Hindi ko nakalapat yung nakasentro yung ano niya. Nahirapan po ako. Madilim po kasi. Ayan. Hindi ata nakalapat. Hindi ko siya lumalapat. Ito na. Ito na guys.
Yan guys, nakuha din. Guys, try natin siya dito. Yan guys. Okay na po siya. Lalagyan na lang po natin ng bala. Meron din po akong ginawang bala. Ah, natutunan ko lang din pong gawin. Ito po. Rayos po ng motor. Tapos grindinder ko lang po. Tsaka ko nilagyan ng ano, ng ballpen. Tapos dito ko po itatali yung ano. Tatali ko na rin po yung ano, braided. Para po ready na bukas. Sana hindi tayo maputulan ng ano, tali bukas. Para may pangulam. Yan guys, tatali ko na. Minute. Yan guys, tali ko muna to.
So guys, natali na po siya. Siguro pwede na po itong tali na to. Bale itong pagtali na to guys, tinuro lang din po sa akin ng kaibigan ko na naniniksay. Yan po. Yan po siya. Yan po. Ready ready na po siya para bukas. Now guys, dito ko na po tatapusin ang video na to. Sana po nakatulong po, nakatulong po ako sa inyo sa mga naghahanap na pantali. Tsaka huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel. Pakiclick na po ang link, ano, kampana. Maraming pong salamat.